Afternoon, mga kabangas. So, uli naman ta. Sayo ta ni uli kay nag-declare man nga class suspension ang atong mayor sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. So, walay klase.
Wow!
Sabi ng mga haponon. No? So, karon ko kaabot taud-taud. So, wa pa man ko'y paniudto. Maniudto ta aning prutas niya. Guyabano. Abana ni sa Bisaya. Sa Tagalog, guyabano. And guyabano shake. Oh. Kaya na po tayo. Kapayas, tamis kayo. Napadiri oh.
No, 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 no.
So, papaya tirada na to karon. Ano, duha ni ka kilo, kapin, hapit magtulo. So, fruits tirada si Kabangas sa karon. Fruits tirada. Ah, ayas. Wala ta tong looks familiar. Pero ako kapalit pa. Wala na man. Dayon na po tay hot cake. Hot cake. So, baybay na itong hot cake. Oh. Hot cake. So, dili na tanan ako kanon ha. Hindi lang makaya. Kaon ta. Ay sabaw sa inom diri sa akong pamahaw. Ako lang tirahon kaya lami man gud. Ayo. Kaon ko gamay gluto, mga kabangas, kay ngita gid gluto akto tinai. Wa pa ko na nito actually, pero nay sabaw sa inon kaon sa kong luto gamay bahaw ba. Sayang man gud. Gamay lang rice kay fruits dayon. <clears throat> Pero ang sakto gyud bitaw kuno ani nga pagkaon, kabangas. Una ang fruits, saya ang rice. Alright.
So dire na po rin ta sa fruits. Yeah, ba no? Liso. Tamis kayo. Kung guyabano, tamis siya nga aslom-aslom. Liso. Cellphone. Oh. <laughs> Buwan, mangita sa cellphone ako na yung video. <laughs> Naa siya pagka aslom-aslom pero dili sa siya aslom kayo. Kung mag-research man ni mga kabangas, taas kini siya antioxidant ang guyabano.
Wala na liso. Yes. Papaya, tamis na ba kayo ni mga kabangas? Sada kayo ng variety ba? Sayang kaniyang liso kung naa pa ko'y yuta. May space gamay ba atong itanom. Sayang tsada sa variety, tamis. Oh, cheers. So. Hamloy kaayo, mga kabangas. Hinog man kay siya. Itong dako kaayo. Hamloy kaayo imong pagkalibang na ni hamloy. Good siya for digestion gyapon. Dili ka tubulon eh. Di maayong panahon karon, mga kabangas, dito Pilipinas kay out in Mindanao tungod aning tropical depression nga Verbena. Verbena. Mahimo na sa bagyo, tropical depression. Tukad pa ganin ng kadlawon sa Cagayan de Oro. Excuse me. Wala na na. Ay. Wala na. Declare lagi among mayor dire nga suspension ng classes mo nang sayo ta nakauli. No? Ano lang pod. Nga totoo ko, ako na ko akong asawa ko akong mga bata. Akong mga bata ka elementary.
Ay, salamat. So, nakabusog po ng prutas, mga kabangas, pero dili siya bugat og busog ba. O, ano, nakakaon mo kog rice gamay. So, as much as possible sa atong pangidaron, mag kuan na kita sa atong pagkaon, di naman binulaos bitong kaon. Kaon na lang ba kay masatisfied ang imong kagutom, pero di na gitong busog na tira. Ana man ko sa una. Bulaos kayo, pero karon prutas-prutas lang kita mientras makaya pagpalit sa prutas kay mahal man sa prutas sa Cagayan. Sa mga prutas na pwede mapalit mati manageable naman sad ang presyo sa mga prutas kaya na makaya kung may budget. Alright. So, ana na, mga kabangas.